Isa lang.
Isang beses sa isang buwan?
Ito?
Isang linggo.
Isang piraso.
Isa lang, kuya. Pati ito. Ito. Ayan.
Ito, sige, nak magkano to? Magkano to? Yung malaki.
Ay, di magkano ito? Ito.
Magkano yung konsensya? Ako, konsensya tuloy ako nito.
Huwag kayo may konsensya.
Ayun kasi, ma'am, seven
Ayaw.
Ate!
Magkano yung konsensya?
hundred. Ayun, oh, yung nagtitinda.
Ate, magkano yung ganito?
Magkano to, te?
Arin daw malaki. Ito po.
Ay! Wag na lang, wag na yan.
Yan na lang, ma'am.
Yun ang eight.
Magkano to? Huwag na.
Malaki po kasi yan.
Salamat na lang po.
Mother plant to.
<laughs> Ito na, ito na.
Ito, ma'am. five fifty.
Magkano yung ganito?
Kung gusto niyo yung maliit.
May maliit po.
Wala kang pulang bulaklak nito.
Wala, ma'am. Mother lang.
Yan, ma'am, ang pinakaano niya.
Yan, ito lang po ang pinakaano.
Bit, ang cute, oh.
Bigay mo na rin na seven hundred. O, yun na nga. Marami naman sa seven hundred.
Bit, ang cute, oh.
Ayan, ma'am, dilaw.
Magkano ang ganyan?
Magkano ang bigay mo? six fifty, okay na yan?
Sige.
six fifty.
Ayun, one thousand kasi.
Ayan, ma'am. Oh.
Ay, mahal pala yan.
Mahal naman, no? Hindi, mahal ho yan.
Ay, oo, ma'am.
Palinopsis po yan.
Ayun, may... Ay, ano yun?
Ayan ho, Cattleya, yung mabango. Abuyan niyo ho, mabab yan ang mapabango. Saan nilalagay yan? Ah, pwede hong indoor, pwedeng outdoor. Ay, Cattleya. Asan doon ang mabango?
Oh.
Ate, maya-maya ba ang dilig niyan?
Magkano yung ganyan?
Maya-maya ang dilig?
Hindi po.
Paano ang dilig?
Hindi ho yan may pwede dinidiligan.
Pwede hong...
May pandiligay na pampabulaklak.
Meron din po diyan.
Ayun.
Paminsan-minsan, lalagyan nyo.
Oh, sige.
Bayad na to, te.
Apo, ma'am, i-karga ko na nga lang po.
Oh, walang hindi na tayo magkasya.
Malaki po, ma'am.
Teka lang, baka hindi natakasya.
Kasya pa yan.
Alam niyo, mura, ari, seven hundred na.
Malaki.
Bigyan niyo eight hundred. Ito, malaki yan, mother plant.
six fifty na.
Bigyan mo ng six fifty.
Ilan ba kukunin niyo?
Ito lang.
Ito lang. Isa, ang dami na namin
Yeah!
Mga bilang pinakuha mo sa akin.
nabili, oh.
six fifty raw.
Sige na, ma'am, six fifty. <laughs>
Sige na. Nabudol.
Puti.
Nabudol. Ayun,
Na,
Nabudol.
oh.
ika na, hindi na tayo kasya sa ano, sasakyan.
Yun ang Cattleya, try nyo.
Saan, saan itatanim yan?
Napakabango. Ito, ma'am, pwedeng...
Doon sa puno?
Pwede siyang sa puno. Pwede siyang pakapit sa puno ng mangga.
Oo! Oo! Kasi orchids to.
Ay, orchids pala yan.
Oo!
O ilalagay mo sa puno, mangga.
Kaya ito, kahit saan nyo ilagay.
Magkano yan?
Mabango yan, ma'am. Mabango ito.
Nako, magkano naman yan?
Tika lang muna, magkano muna?
One, two.
Aray ko, sige na ma'am, salamat.
Apoyan nyo.
Ang ganda, oh.
Yun, mabango. Ito naman ho, pwedeng sa table nyo lang ilagay.
Ay, oo nga.
Ito ang mabangong orchid. Alam nyo, oho.
Sa table? Ano kailan didiligan to?
Pagka lang po tuyo nga ho.
Ha?
Kapag tuyo lang siya, pag ilalagay nyo sa loob ng bahay, pwedeng isang beses lang sa isang linggo.
Isang beses, isang linggo.
Isang beses sa linggo.
Pero pag, oho. Ito ang mabango.
Ngayon, nadidilingan na ngayon, hindi?
Bagong dilig po ito.
Ano ngayon? Monday. Sa sunod na Monday.
Oho. Oho.
Once a week lang?
Pwede po nga pag sa loob.
Tika ate, ito.
Pero pag sa labas, pwede naman siyang every other day. Tingnan nyo ang mga bagong-bago yun. Ito ang scented na orchid.
Maganda rin, oh.
Yung paso niya?
Eh, hindi naman talaga kasama yung paso. Yung pinas...
Ay, hindi mo naman talaga kasama paso.
Ay! Bakit hindi pwede isama?
Ay, di...
Hindi namatay siya.
Hindi po. Ayan ho, talaga nakabukod oh. Sinabit lang ho yan.
Ay!
Ha?
Pwede niyo po ate.
Ang alin?
Ito, pwede nga siya paghati-hatiin ng uh, paramihin nyo.
Ati, atiin.
Ate, pwede siya ilagay sa bunot?
Kasya pa, ma'am, maluwag.
Pwede po.
Sa bunot?
Oh.
Ano?
Sa bunot. Pwede ilagay sa bunot.
Sa puno. Oo.
O, sige, yan na lang. Last na yan. Halika na.
Pero i-ano ko yan sa ano, sa ilagay ko sa puno para dumami. Kasi gusto niya yung...
Ayan ba ang gusto mong kulay? Yung purple? Or, anong gusto mong kulay, San?
Kayo po, kung alin. Dalawahin nyo na.
Pareha kasi maganda eh.
Pink ba yun? Light?
Lahat kasi maganda.
Light. Light po.
Ito maganda. Eh, maganda rin siya oh. Mm-mm. Ay!
One na lang.
Tatlo ang kulay niya, Bet.
Ay, mahal po yun. Hindi kaya mo.
Magkano? Isang libo na lang, ma'am.
One, two po.
Ha?
Hindi kaya.
Magkano?
O kahit ho, ano, eh, ano mo na ng one one, marami na naman silang nabili.
Magtanong kayo.
Magkano yung ganito nyo?
two hundred po.
Ay, di ito na lang.
Then,
<laughs> O, papadami sa tayo sa one thousand. Yan, isa lang. Ito, ang dami.
Ma'am, ang kagalingan na rin, tingnan nyo, may kasunod na uli. Bulaklak.
And, ma'am, ila, magkano to?
Ginto naman yan. Ito, tag two hundred lang to.
One to? two hundred, one, two, three, four, five.
Ay, magkaiba naman ho ang...
local yan, ma'am.
Ha?
Ito kasi Cattleya, yung mabango.
Pinaka-local po yan ng orchids.
Ha?
Mabango ho ito, Cattleya.
Oo, ma'am.
Pinubara nyo na nga, walang paso eh.
Ayan ho, oh.
Oo nga, oh.
Nakapaso yan.
Hindi, kailangan ng paso.
May bulaklak pa.
Diyos ko, mga kasunshine, ang mahal pala ng mga halaman.
Kailangan na lagay mo lang natin sa
Hindi po, pwede namang ilalagay mo sa puno.
Pero okay lang ito, magandang hanap buhay.
Pwede ho sa table. Saan? Oo. Pwede i-hang nyo lang.
Ma'am, steady mo muna yan. <laughs> Ito, oh, two fifty.
Yan, ano mo?
Ha.
Ay, wait.
Hindi.
Saan? Hindi na tayo nagkasya, saan? Saan na tayo upo?
Bit-bitin ko to, bit.
Wala pa nga tayo mga ano.
Ang ganda eh. <laughs> Ito na lang. Huwag na yun. Mahal eh. Ito.
Ay, ay, ito naman, ma'am, ibang variety.
Iba naman ang variety.
Tsaka mabango po yun.
Pero may class naman ho
Ha?
Mabango po.
yun. Ito kasi atin.
Ordinary po. Hindi na po yun ang gusto eh. Maniwala kayo, ma'am. Kahit po kayo yung...
Iba ho naman ang atin, native, sa imported.
Bawasan nyo kami, no? Yun ang bibili namin.
Bawasan nyo kasi, ma'am.
One one na nga lang.
Parang bawasan nyo.
Ho, sandaan na lang ipinatong ko.
One, one na nga lang.
One one.
Ma'am naman, parang hindi nyo binawasan eh.
Ay, ma'am, one, two ho talaga yun.
Aba! Hmm, hindi naman ho malaki ang tubo.
<laughs>
Diyos ko, ganyan.
Hanggat hindi nyo babawasan, ito talaga kukuhain ko.
Ay, sige ho, ayan na lang kunin niyo.
<laughs>
Ano daw?
Hanggat hindi raw ho binabawasan, ano ang kukunin?
Okay na, ma'am.
Ay, sige ho, ayan na lang.
Be, ito ah.
Yan, yun daw, ubusin mo.
Be, ito oh. Ito. Gusto mo tong kulay, Bet?
Ito ma'am, maganda rin, oh.
Saan?
Yan, iba din po.
Ayan, dapat.
Collection.
Sige, yan.
Okay na?
Oo. Ilan na yan?
Tatlo pa lang ho.
Tatlo, ma'am.
O, di ba six hundred lang siya?
Ito ma'am, koleksyon.
Ito?
Okay na.
Ah, sige.
Koleksyon ho, are oh.
Anong koleksyon?
Anong koleksyon?
Ay, di mga rare. Hindi po ordinary.
Ay.
Pag sinabi hong ay collection.
Ma'am, pa ma'am, paliwanag niyo po. Wala kami alam dyan.
Ere pa ho, oh.
Basta't nagagandahan kami.
Pero ho, mga King Dragon, yan ho, mga rare.
Ano yan, rare?
King Dragon ang tawag.
Rare. Ay, mayroon kayong ano? Midnight Bloom? Mayroon kayong Midnight Bloom?
Midnight Bloom, yung
Wala kayong alam sa ganon?
Yung sa likod yung pula, oh. Magkano yan?
Azalea, ma'am?
Azalea, ano kaya?
Magkano yan?
Kaya six hundred?
Oy, two hundred na lang yan.
Ay, ma'am, huwag naman.
two hundred doon.
Hindi po.
Ay, hindi po. Ano to? Hindi to kachuchi, ma'am, ah.
Ere pa, wala kayo.
Tika muna, patay na yan eh.
A- Azalea po ito.
Azalea ho.
Hindi to kalachuchi. <laughs> Ah.
Thailand na Azalea.
Azalea.
Sa ano yan?
Eh, di pala ang magandang King Dragon.
Sa ano? Sunshade o sun?
Kahit saan, ma'am. Pwede indoor.
Ari, ma'am.
Same shaded pinakamaganda.
Baka asal ni Lia din yan, ha?
Shade yung
Hindi po.
Ay, naku, ma'am, hindi ho.
Bisuki ho ko niyan, elegante eh. Ito ba sila, ate? Bulaklak.
Ang alin?
Yung ganyang azalea.
Tika ate, kasi
Ayan o.
Ang dami na nito.
konti lang ang bulaklak ni.
Kuha ka ng azalea.
King.
one, two, three, four, five. Azalea? Sa lupa lang yon.
Maganda to, ma'am.
Pwede po sa paso
Hindi po,
Sa paso.
o kaya sa lupa.
hindi siya pwede isabit sa puno.
Ay, hindi po.
Halika na.
Ang sinasabi ko yung mga orchid.
Halika na.
Ito, kuha tayo ng isa niyan.
Isa.
Ang mahal eh, eight hundred.
Eh, mahal
Magkano?
Ha?
naman po talaga yan.
Eight? six hundred po.
six hundred ba?
<laughs>
Ano, madam? <laughs>
Ito, ma'am.
Isa, isa. Ano maganda yan, San?
Pero ma'am, oh.
Yan o yung isa?
Ma'am, isama niyo na re-request.
Azalea.
Oh, pag umayaw kayo.
Dami na yan, te.
Wala na kami upuan, oh.
Wala kami. Kung jeep ang dinala namin, baka maubos yan.
Ma'am, ano na iyo, ma'am?
Kaya ang
Ha?
Ito.
ibigay ko sa inyo, tatlo na ang spy.
Ito na lang.
Doon, mas mara- malaki ang bulaklak, marami.
Ayan, oh.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo.
Buko na kasi, ma'am, marami.
Marami, ha?
San, tatlo na daw spike ko. One, two, three.
O di, palitan mo yung isa.
Maganda ho, ari, ah. Sa, palima, are.
Palitan mo yung isa.
Palitan mo isa.
Lima, are, para isang libo.
Uy, ito pa. Meron pa akong azalea.
Ay!
Oh, di, ano, magkano yun?
six hundred. Eh,
six hundred. Are
five
di, one six.
pa.
hundred na lang, ma'am.
Ayaw nyo na talaga ng katleyang mabango?
Saka na lang mapagbalik ng madam ko.
Sa kanila na lang.
One one na lang.
Mag one one na nga ala, ang mamura na ho yan kahit magta.
O sige, pag ginawa natin ito, yan, tsaka.
Ay, yan na lang, wag na to.
Uy, isa
Oh, yan na lang daw.
Aw, ano ba?
rin yan, azalea.
Ayan din daw.
Kunin nyo na, ma'am. Parehas nyo na pong kuhanin.
Ah, sige.
Scented po talaga yan.
one thousand,
Asan ba?
Kahit ho mag...
one one two one plus six.
Ito, dalawa, o ito, tsaka yan.
O, two seven lang po.
Ayan.
Magkano?
two seven.
Hindi pa kasama si Poinsettia, ha?
Ah, hindi pa. two seven plus
Ano?
six fifty.
Ano?
two seven plus six, three three fifty.
Oh.
O, three three na lang.
Di ba, Libit? Gaganda naman. Gaganda
Ayaw
Oh, yan na.
naman ang bahay.
nyo pa.
Palibutan natin yung swimming pool mo na bulaklak.
Ah, sa swimming pool pala. Diyos ko, pagandahin nyo na maganda.
Oo.
Ito pwede nyo ilagay doon.
Para pagka ano, nagsuswimming kayo, mabango.
Ang dami naman orchids, san.
Eh, pampaganda.
Hindi, di ba dalawang puno ng mangga yun?
Pangit naman.
Oo.
Oh, doon ko ilagay.
Oh, yun. Tig tatlo.
Magkano to?
Bali, three three
Tama, ma'am. three three fifty.
Kasama na yung nandoon?
fifty. Ah, three na lang.
Ah, kasama na si Poinsettia.
Three na lang.
Ma'am, wag naman.
Aba, hindi po.
Nalugi na lalo. <laughs>
Bigyan mo nga sila ng ganito.
Makarating ka nito sa Australia ito.
Nakakapagpabulaklak naman kayo nito.
Ma'am, pahingin nyo kami ng ano.
Bigyan ko kayo, ma'am.
Ayun, ibigay mo na, bigyan mo ng ganyan. Pinag-give away ko yung mga walang bulaklak.
Ito, mama.
Iyan kasi ipauuwi ko sana.
Ayun.
Eh,
Pinaparami rin po namin eh.
Oh, sige, ito na.
pinapabulaklak. Sige na.
Isa lang? <laughs>
Ibibigay na yan?
Ayan, ito pa. Ay naman pala eh.
Ayan na, yung ano namin, discount. Sige.
Ay, ito na discount natin.
Ayan, ma.
Plastic ko lang po.
Sige.
three thousand na, te?
Ma'am, wag
three three
three thousand na
naman.
na.
three
three three
lang, te.
three lang, ma'am.
fifty.
three three fifty kasi yun.
O, sige na, oh.
Jane, ayan siya po.
May may fifty pa, mayro. three two na lang.
Oo nga.
Ah, pwede ba? Si Ma'am, lalim na dagdagan.
three two na lang, te. Te, three two.
Ma'am, hindi kaya, ma'am.
Salamat po.
May pre na nga po.
Kayanin na.
Ma'am.
Pati di kaya, kayanin na.
Naku, kaya din na naman magkakaya.
Sige na, bigyan mo na ako para makauwi na kami.
Kaso,
Nagugutom na.
Ma'am, ano to pang, ito yung pampabulaklak?
kaya na, ma'am. Opo. Sa lahat po ng klase, pwede po dito, pwede po sa ganito.
Ayan po ang pampabulaklak.
Paano sa
Ah, pwedeng tunawin nyo sa tubig, pwede naman pong kaunti-kaunti ilalagay nyo po sa ganito.
Diba?
ilang bisis?
Once a month lang po.
Ha?
Once a month.
Ha?
Marami. Akala ko linggo-linggo to.
Hindi po.
Sino ka mag...
Once a month lang po yan kung ilagay.
Marami siya sa, sa isang pitsi, sa isang balde na tubig. Marami?
Ah, sa isang balding tubig po, kaganito lang, mga, yan o.
Ayun.
Ah.
Umpisan. Ay, hindi pa pwedeng,
Ayun, Jen, isama mo, one fifty lang.
sige.
Eh di, three four fifty.
Palibutan ko yung swimming pool nito eh.
Ha?
three four fifty. Tama ba?
Magkano ba sabi mo?
three three fifty? Plus one fifty, three five. three five, ma'am.
Ito yung mga nabili namin. O, ayan.
Oh, yan ho, mabango.
Oo. Ito yung pinakamahal sa lahat. Oh.
Oo, ma'am. Wait lang, ma'am.
Cattleya.
Ikarga ko na.
Cattleya.
Tara.
Cattleya.
Ma'am, bonus yun na sa amin to ha.
Aba, <laughs> mura ng bigay sa inyo. Alam niyo, mag gusto ko lang makabenta.
Magkano to?
one fifty.
one fifty?
Magkano, te? three, three, three.
three five po. three three fifty plus one fifty, three five.
Ah, bakit naging three five na? Hindi.
Eh, orchid, ano ma'am, fertilizer?
three five.
Okay, mga kasunshine, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Update ko kayo pag nailagay ko na sa swimming pool sa, sa bahay na. Okay, bye-bye.
Na pa, ma?